Eto, nasa linya ngayon po si Earlo Bringas live mula po dyan sa Valenzuela City Hall, no? Erlo, anong ba nangyari pa dyan?
Alex, kasalukuyang nagsasagawa ng isang press conference itong Valenzuela City LGU. Maging itong Valenzuela City PNP kaugnay nga dito sa pagsuko nitong suspect doon sa viral road rage video dito yan sa Valenzuela City. Ito nga si Marlon Malabute ay nandito ngayon at nagbibigay siya ng pahayag. Kanina, Alex, nung tayo ay nagtatanong sa press conference, kasama din yung iba pang mga kawani ng media, eh wala siyang maisagot na direktang wala siyang maisagot na direktang sagot kung bakit niya nagawa yung road rage.
Oo. Mailap, no? Mailap sumagot. Pero, Erlo, pero pag tinanong mo siya tungkol sa personal na buhay niya, sasagutin niya.
Alex.
Pero pag involved yung event ng road rage, hindi niya sasagutin.
Yes, Alex, actually kanina, katabi niya yung legal counsel niya. Lahat ng tanong namin ay talagang kailangan pa niyang ibulong or itanong doon sa kanyang legal counsel.
Yeah, oo. Oo nga eh.
Kanina nga, Alex, yung simpleng pagsagot lang doon sa sinabi ni Mayor Wes Gatchalian na wala ngang lugar dito sa Valenzuela City yung gumagawa ng ganitong gawain, eh medyo malayo-layo yung kanyang kasagutan.
Oo. Mm.
Well, gagayon man, sinusubukan nating makuha ng pahayag tong si Malabute para nang sa ganun, eh malaman talaga natin yung puno dulo kung bakit niya nagawa yung nasabing panunutok ng baril.
Mm. Oo.
Pero kanina, wala pa tayong narinig na anumang pahayag niyang tanging sinasabi niya lang, eh sa korte na niya sasagutin.
Ayan, yan, yan. Nagsasalita. Oo. Ayan, may. Anong sinasabi niya dito?
Kasalanan dito?
Pamilya niya, no? Ano yung sabi niya sa pamilya niya?
Well, kanina Alex, yung sinabi niya, yung about sa pamilya niya, wala siyang direct na answer. Ang tanging sagot niya lang is talagang sa korte na lang niya <laughs> sasagutin yung aming mga katanungan.
Ayun.
So, ang tanging nasagot niya lang na questions kanina ay it's about na talaga namang dumadaan daw talaga siya dito sa Valenzuela City para pumasok sa trabaho, at yung tanging word na nasabi niya afterwards is lalabas naman daw ang katotohanan.
Oo.
So, yun lang isa sa mga nabanggit niyang mga linya kanina aside doon sa sinasabi ng yung sinasabi niya nga nasa korte na lang niya sasagutin lahat.
Yun.
Kasama nga na isinurrender din ni Malabute yung kanyang firearm na nagamit din mismo doon sa viral video na road rage. Well, kanina tinanong din natin si Alex kung anong masasabi niya ron sa taxi driver na traumatic na rin sa ngayon at di nakakabiyahe. Well, ang sagot pa rin niya sa atin, Alex, is about
Hello po. Mr. Marlon, since August 19 pa kasi nangyari yan, so September 12 na ngayon.
At Erlo, sa panig ng PNP Valenzuela, ano ang posibleng kakaharapin niyang kaso?
Kung hindi nanawagan ang Valenzuela LGU at ang Valenzuela PNP, may balak po ba kayo magpakita? Kasi ngayon na kayo magpakita nung nanawagan lang sila.
Well, Alex, maharap itong si Malabute sa patong-patong na kaso tulad ng grave threat at alarming scandal.
Hindi po kasi wala naman pong complainant. Wala pong dumating.
At bukod nga dyan, kanselado na rin yung lisensya niya ng baril at suspendido na rin ang
Yun.
Thank you, Ma'am Beng.
rehistrasyon ng LTO ng SUV sa loob ng 90 araw habang patuloy nga itong investigasyon, Alex.
Last few words na lang po, message from Mr. Marlon Malabute before we wrap this up.
Oo. Yung lawyer, ano pangalan ng lawyer niya dyan sa tabi niya?
Baka meron na lang po kayong mensahe na gusto i-deliver.
Ay lalapitan pa natin, Alex, no?
Oo.
Actually, hindi pa natin nakakausap kasi ongoing itong press call. Ito, susubukan nating lapitan si Mayor Wes Gatchalian
Okay, thank you. Okay, thank you
Sige.
para ma-live natin.
everyone. This ends
Ito.
Sige.
our presser for in this afternoon. Thank you very much po.
Hindi ba tayo makakadisturbo kay Mayor? <laughs> Ayan. Oo, baka...
We'll be sending the picture po sa
Ayan si Erlo. Mayor! Ayun, Mayor Wes. Mayor Wes Gatchalian, sir. Magandang hapon po. Alex Santos po, welcome sa Radyo Agila, sir.
Mayor Wes, Alex Santos po, live from radyo.
Ay, opo. Ay, magandang hapon, no.
Mayor Wes, magandang hapon po. Alex Santos po, welcome po dito sa Radyo Agila, sir.
Tanggalin ko yung Yes, oo, magandang hapon po.
Opo.
Oo.
Mayor, ano po ang punot dulo nitong paglabas ho ni Marlon Malabute? Ininbita ho ba ninyo o siya mismo lumutang ho?
Well, sa mismo ang lumutang dahil kahapon ho nagka-press con ho kami, nagpatawag po ang lokal na pamahalaan ng Valenzuela ng press con together with VCPD.
Opo. Mm-hmm.
At isa po sa sinama ho namin during the press con is the victim mismo na thankfully very cooperative sa atin at willing humarap, no, despite of the mental, emotional and physical trauma, no.
Opo. Mm-hmm.
So kanina ho, kahapon nanawagan tayo at blessing naman na today ho ay dumating siya sa mayor's office para isubmit po yung baril na na-revoke na po ng FEO Crame.
Mm-hmm.
No?
Opo. Pero Mayor Wes, prior to this press briefing, tumawag ba ho sa inyo? Nagpadala ho ba siya ng mga tawag nito, yung mga tauhan niya na, oy, lulutang po ako dyan, Mayor, ha? Antabayanan niyo ako bukas. Parang ganun ba?
Ay, hindi po, hindi po. Wala ho.
Ah, hindi. Oo.
It's the first time I met him today.
Oo.
In fact po, naka-mask pa tsaka shades ayaw patanggal ho. So, I just presume that this is the same person, si Marlon Malabute.
Oo. Oo nga, tanong nga kanina ng media eh. Baka ibang tao ho yan. Baka hindi kay robot ho yan, sir.
Oo nga eh.
<laughs> Pero siya talaga ho yan, ha?
<laughs>
Nung humarap ho kayo, natanggal ho niyang mask niya, hindi?
Hindi ho eh, ayaw.
Ay.
Pero may kasamahan tayo sa mga reporters dito who asked to confirm his identity himself.
Oho.
Inadmit niya naman himself, but he invoked his right na not to remove <laughs> yung shades at saka mask na suot niya.
Opo. Opo.
Oo.
Opo. Mayor, ito po bang si Marlon Malabute ay isa pong taga Valenzuela?
Hindi po eh.
Ayun.
Taga dalawa po ang, according to the police natin, dalawa po ang residents niya. Isa sa Caloocan, which is Bagumbong, which is boundary ng Valenzuela kung saan siya nahuli.
Oho. Opo.
I mean, kung saan yung video, nakita natin sa video dumaan yung sasakyan.
Yes. Opo.
And then sa Tondo. Eh, ang balita ko sa kapulisan natin ay doon sa Tondo siya nahanap, and yesterday sa press con, pinapresent ho namin a picture na yung kapatid niya mismo andun sa bahay sa Tondo.
Mhm. Opo.
So, ang nangyayari ho dito, sir, is ang Barangay Punturin, bale bordering Bignay, no, Bignay Road tawag namin dyan, ay boundary patungong Bagumbong, Caloocan.
Mhm. Opo.
So, siguro pauwi siya or papunta doon nung nagasgas niya yung taxi na pauwi naman ng Valenzuela.
Mm. Dumaan doon. Oho. Yes.
Yung taxi driver po is a resident, registered resident of Valenzuela.
Opo. Ayun. Baka isipin ni Marlon na baka mas papaboran ho ninyo yung si Henry Ong, sir. Patas naman po kayo dyan, Mayor, di ba?
Well, ang korte na po ang magsasabi niyon, sir, no?
Yan, oho. Opo.
Pero sa akin po ay talaga masama po ang damdamin ko dahil kung naalala nyo, kakapangyari lang sa Quezon City, di ba, na mayroon pong cyclist na binunutan, eh, hindi ko na maakalain na wala pa yatang 1 month ay mangyayari din po pala dito sa aking lugar.
Yan. Opo.
So medyo naiinis po tayo ng konti dahil wala hong room ang mga ganitong barumbado at abusive gun owners dito ho sa Valenzuela.
Oho. Yes. Oho. Okay, ano hong inyo pong marching orders po sa Valenzuela PNP, sa inyo pong hepe po dyan?
Well, number one, ituloy, no? So today we are in the custody of the weapon and tinurn over ko na po sa QCPD.
Mhm.
They will be receiving it, registering it, and then we will turn it will be turned over to Camp Crame para po sa ballistic exam, ballistic check, no?
Mhm. Opo.
Check. And then ang marching order din ho natin is to add visibility, no?
Mhm.
Lalong-lalo na dito sa boundary natin ng mga kapitbahay. Alam niyo ho, sa Valenzuela naman sa center, hindi naman ho masyado nangyayari mga ganitong insidente.
Yes.
Pero ang mga tagalabas pong pumapasok sa aming lugar, ang mga abusive at medyo barumbado.
Oo.
So sabi ko, dagdagan po ng visibility gawing Caloocan at gawing Meycauayan para ho maprotektahan naman ang mga kababayan ko ditong walang kalaban-laban tulad po ng taxi driver.
Opo. Opo. Mayor Wes, ano ba mga particulars itong si Marlon Malabute? Isa po ba itong negosyante? Ano ba to? Big time ba to? Kaya may dala-dalang baril?
Well, ayon po sa kapulisan natin, negosyante ho siya.
Ayun.
Hindi ho na-disclose anong particular business, pero sa Tondo ho umuwi eh.
Business, yeah. Mhm.
Sa Tondo ho siya umuwi at hindi rin malinaw kung may pamilya, pero dun sa bahay po dito sa Bagumbong, Caloocan, parang may nakita po na babae at anak yata doon sa Caloocan.
Mhm.
We don't know kung partner ba ito o asawa niya.
Oho.
Yeah.
Oho.
Oh.
Ayun. So ngayon ay si Henry Ong, sir, ay ano na, binigyan na ho ninyo ba ng ano, ng proteksyon para ho ay baka mamaya eh may kaso na kasing kakarapin itong suspect, eh baka mamaya pag-initan po yung inyo pong biktima, inyo pong taga Valenzuela.
Opo. Yes, oh, so na-instruct ko natin ang Chief of Police natin na magdagdag po ng police visibility doon sa lugar niya at maprotekta ng kanyang pamilya dahil medyo trauma pa ho.
Opo. Opo. Mhm.
In fact ho, hindi pa ho pumapasok yata sa trabaho ito, hindi bumalik eh.
Nako.
Dahil ho sa takot niyang mangyari ulit yun. And aside from that, the city government of Valenzuela ay magbibigay din ng free legal assistance. So meron kaming tinatawag na Lamp Sinag program, parang PAO, no?
Mhm. Very good. Mhm. Opo.
May PAO ang City Hall for legal advices.
Opo.
And then yung kahapon, nalaman ko sa press con na medyo may traumatic experience siya. Inalukan ko na rin ho ng medical assistance at psychiatric assistance.
Good.
Meron din po tayo sa Valenzuela ng ganyan, psychometrician po.
Very good. Oho.
So inalok ko sa kanya, sabi ko anytime na ready na siya, tawagan lang ako at mabuti nang pa-check rin ho natin yung trauma niya, no?
Mhm.
Trauma na dinatnan niya dito para makabalik na rin ho siya ng trabaho dahil kawawa naman, walang hanap buhay ang pamilya niya, kawawa.
Opo. Opo.
Oh.
Opo. Mayor Wes, meron ho bang ano daw to, parang medical certificate po ba? Meron ho bang mga nasaktan ho ba siya?
Wala naman po. Wala naman po dahil ho, based on sa video na nakita ho natin, hindi nagkatuluyan yung altercation pero merong portion doon na tinulak siya eh.
Mhm. Opo. Parang binangga, sir, no? Ayun, oho. Oho.
Tinulak siya, tumalsik siya.
Oho.
Pero sa takot niya, eh, umuwi na lang ho siya at hindi ho nagpa-medical legal.
Oho. Umiwas na lang. Oho.
Remember po, August 19 po yung incident.
Oo nga. Oho.
Kaya, oh, lumipas na ho eh.
Opo.
Lumipas na. Oh.
Okay, siguro panghuli po, Mayor, inyo pong mga advice na lang po sa ating po mga <laughs> kababayan, lalo na dito sa Metro Manila.
Yes.
Baka dumayo ho dyan sa inyong lungsod.
Opo.
Nako, very peaceful pa naman ho ang Valenzuela. Go ahead, sir.
Eh, yun nga ho eh. So sa aking mga kababayan ay wag ho tayo mangamba dahil ginagawa ho natin kasama po ng Valenzuela City Police natin na makakaya natin to protect the interest ng ating mga kababayan at motorists.
Mhm.
At ang inyong lingkod ay magdadagdag po ng higit na 1,500 na LED street lights at 250 CCTV.
Opo.
Nakapondo na po ito para ho lalo pa nating pailawan ang mga secondary roads natin dito sa Valenzuela.
Oho.
This is just one example. Kung meron tayong maraming CCTV ay deterrent ho ito sa mga crimes like this, no?
Yes. Mhm.
At syempre po, ang panawagan ko rin po ay sa lahat ng motorists, whether kayo'y taga Valenzuela o hindi, ay medyo habaan natin ang pasensya natin, no?
Yun.
Iiwas ho tayo sa mga ganitong insidente at talaga pong
Mhm.
Kailangan ho ay pag nagmamaneho tayo ay tandaan ho natin ang mga batas at ordinansa paukol ho sa mga motorist po na yan po pairalin ho natin.
Opo.
At siyempre po sa mga gun owners natin, ang panawagan natin ay to be responsible ho, no?
Be responsible. Yun.
Ito pong paghawak ng baril po ay may kaakibat po na responsibilidad dapat yan, na at hindi ho basta-basta natin linalabas para ho gamitin to intimidate ang mga walang kalaban-laban tulad po ni Henry Ong.
Yeah. Opo. Pati Mayor, siguro hikayatin na ho natin kung sino man ho yung mga nabiktima pa na mga abusive ho, pwedeng lumapit sa mga LGUs, di ba, Mayor?
Opo, opo. Tulad ho nitong insidente natin dito, wag ho kayo matatakot ho.
Yeah. Tama.
Tulad nito, kahit papano, natanong ko rin nga si Henry, sabi ko, August pa itong insidente, bakit mo pinatagal ng ganito? At kung hindi po linabas po ng may dashcam, no, na sasakyan yon, eh, kung hindi niya pinost yun, hindi ko rin ho malalaman ho ito, no?
Yeah. Tama. Oo.
So, isa si Attorney Raymond Fortun po sa nagpadala sa akin ng video.
Tama. Oo.
Kaya po sana yung mga ating po mga kababayan, kung meron pong mga ganitong insidente, wag ho kayo mahiya, lumapit ka agad sa kapulisan natin. Kung kayo'y hindi komportable po mag-transact sa kapulisan natin, open po ang mayor's office po para ho maprotektahan natin ang interest ng mga kababayan natin.
Okay, well said. Mayor Wes, thank you so much, sir. At salamat po sa inyo po serbisyo, sir.
Okay, thank you po.
Thank you po.
Maraming salamat po.
Salamat po. Erlo! Erlo!
Alex.
Yon. Ayos. Galing ni Erlo talaga.
Oh, yan.
Nag-aantay ba yung mga kasama natin sa media?
Well,
Sabi mo, pasensya na, ha?
okay lang daw, Alex. <laughs> But anyway, Alex, itong si Malabute ay nasa kustodiya na ngayon ng Valenzuela City Police para nga harapin yung kanyang kaso. Isa na nga dyan yung great threat, maging yung alarm scandal.
Alarm and scandal.
At yung itong side naman ng taxi driver, Alex, ay kasi ditong magsampa ng kaso laban nga dito kay Malabute, Alex.
Okay, sige. Yan po si Earlo Bringas, ang mata natin sa lansangan ng NCR. Maraming salamat, Sir Erlo, ha? Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa Responde sa Radyo. Para palagi kayong updated sa mga matatag, matapang at matapat na pagresponde ng aming team. I-follow lamang po at mag-subscribe sa aming social media pages sa @RadyoAgila1062. Radyo Agila, mabilis, malakas, pumapagaspas!